Hi guys, pag-usapan lang natin ito yung lagi po natin na encounter. Uh, maging aware po tayo guys, yung sinabi ko nga na dapat yung bawat account natin na fill upan po natin yung moderation assist.
Try new Cream Silk Boost
Kasi tulad kahapon na ano natin na encounter guys, may na-click po tayo, pag nag-click po natin yung response sa niyang comment, sinasabi po ni Meta against sa community standard nila.
Silk Wash Pack. three Plus.
Uh, ibig sabihin mayroon pong ano yung possible nilabag yung nag-comment sa aking video, ano, reply ano, i-accept sa ating comment section. Kasi automatic pag kiniklik mo yun guys, mag-a-appear agad yung community standard, against sa community standard. Kaya awareness po guys, inyong mga account, talagang check nyo po kung saan po tayo posible hindi pa safety, uh, hindi pa nyo sinisecure din yung mga account. Kaya mahalaga po yun. Kaya tara, alamin po natin, panoorin po ang video. Then lagi po i-check po ang dashboard at saka yung mga policy ni Meta para hindi po tayo maliligaw. Maraming salamat po.